Mga boss, ito yung project natin. Turbo box na D15. Eh, marami kasing hingi ng sukat. Eh, sabi ko sa YouTube na lang kayo kumuha ng sukat, boss, kasi meron naman sa YouTube yung turbo box na D15. Kahit anong size mayroon, D15, 18. Eh, reply ba naman sa akin, madamot daw ako. <laughs> Hindi kasi ako nagbibigay ng sukat kasi nga wala akong drawing. Kumbaga wala akong mga drawing sa plan ko kaya hindi ko mapagbigyan. Ito na mga boss, ibibigay ko sa inyo ng actual. Actual natin ibigay yung sukat. Yan, ang unahin natin yung kanyang dimension. Yan, sa loob tayo kukuha ng sukat. Kasi pag dito tayo sa labas kukuha ng sukat, eh iba-iba kasi yung ano ng plywood, iba-iba yung kapal, may 16, may 18, kaya sa loob tayo kukuha ng sukat. Yan. Unahin natin yung haba mula harap hanggang likod is 27 inches. Lista nyo na mga boss. Lista nyo sa papel. Yan. Yung kanyang taas naman is 24 inches. Yan, naka ano to mga boss, yung cutting nito naka base sa plywood. 24 inches yung kanyang taas. Loob to mga boss ha. Sa loob. Tapos dito muna tayo. Yung lapad naman niya 18. 18 inches yung lapad niyan. Sa loob yun. Hindi pa kasali yung ano, ang kabilang gilid na 3/4. 18 inches. Tapos yung dito sa may cross, 8 inches. Yan, 8 inches may cross. Tapos itong cross na to, 3 inches yan. Dito naman, yan, yung naka-cross, 15 inches yan. Kaya natin nilagpas dito. Yan, nilagpas natin dito para may support pa yung dito banda. Kasi kung hanggang dito lang, masyado malaki yung pagitan na walang support.
Ayan. Tapos, dito naman tayo sa loob. Itong ano na to, pagitan dito hanggang dito ay 6.5 o 6.5. Yung pagitan naman dito at saka dito is 14. Ayan, pagitan dito at saka dito. Tapos, yung pagitan naman ito saka dito is 8 inches. Ayan, so ganyan lang mga boss. Ayan, pagitan naman dito at saka dito bago paliko is 9 inches. Guhit kayo dyan, 9 inches. Tapos paliko 3.5 yan o 3.5 yung paliko na yan dito. Unti-unti nyo na yan yung layout niya maintindihan. Tapos dito 14 and half dito at saka dito. So ngayon, yan, may ano to, may dalawang bracing. Dalawang bracing. I-divide nyo na lang yung ano nito, yung layo. Divide 3. 1, 2, 3 kasi yan eh. Yan, divide 3. Yung layo nitong bracing na yan. Bali, 2.5 yan. Ang kapal. Pwede din yan dos. Tapos dito, 5.5. Yung 45 degree na yan. 5.5 din. 5.5. 6.5. Dito naman sa likod. Ayan. Ayan. 17 yung kanyang dito. Kanyang lapad ng ginawa natin ano, entrance. Tapos 12.5. Tapos ito, ibawas nyo na tong ano na to. 1.5 na edging. Ayan. Ganito naman mag-layout niyan mga boss. Ayan. Yun nga, tinuro ko sa inyo. <clears throat> Una, kunin mo muna to dito. 8 inches, pagitan dyan. Tapos pagitan dito, para makuha mo to, 11, ande. 11 3/4. 11 3/4. <clears throat> Yung pagitan niyan hanggang dito, tapos 8 inches dito, kaya dito. Yan, yan yung kukunin mo, lagyan mo ng guhit dyan. Tapos pagitan naman dito tsaka dito, 9.
9. Yan, lagyan mo naman ng guhit papunta dito para makuha mo yung 9. Yan, 9. Mula dito hanggang dito. Tapos, pagitan dito at saka dito, 3.5 o 3.5. 1. Yan. Tapos, dito, 6.5. Pagitan dito at saka dito, 6.5. Bali, pinakita ko lang sa inyo mga boss kung paano mag-layout nito. 6.5 dito at saka dito, pagitan yan. Tapos pagitan naman ito, dito banda, saka dito is 14 inches. Yan, pagitan dito, saka dito. Yan yung una nyong kunin mga boss kung saan banda para ma-layout nyo yan lahat. Dito ba pala 1.5 to eh. O, pwede din yun 1. Ay, 1.5 lang nilagay ko dito sa akin, pero pwede yun 1. Yan, kunin nyo na lang yan, itong mga likuan, lahat ng paliko, kunin nyo yan, mga pagitan. Pag makuha nyo na yan, makukuha nyo itong tamang sukat nito, tamang sukat nito, tamang sukat nito. Yan, kasi nakakalito kasi yung dito pagbabasihan mo, gano'ng kalayo yan, gano'ng kalayo yan. Dapat ang una mong kunin, gano'ng kalayo ito mula dito, gano'ng kalayo ito mula dito. Pag makuha mo yan, nakuha mo na rin yung gano'ng ka ano yung materyales nito. Basta yung mga paliko pag nag-layout kayo, yun yung una nyong kunin. O di kaya kung naka-horn pipe, katulad din nito, yung mga ano, yung mga port, yung una nyong kunin kung gaano kalalaki bago nyo makuha yung mga materyales na yan. Yan lang mga boss. Sana naintindihan nyo yung aking nakakagulong paliwanag.